Sa isang syudad na napapalibutan ng nagtataas ang gusali, nababalot ng usok at ingay ng mga sasakyan, hindi ba't kaaya-ayang makakita ka ng luntian sa paligid? Ito mismo ang layunin ng Green Wall, isang panibagong paraan sa pagdidisenyo ng mga gusali. Dito sa Public Safety Savings and Loan Association Incorporated Building sa EDSA, makikita ang pinakamalaking green wall sa EDSA. Tampok sa kanilang green wall ang mga bromeliad at mondo grass.
Alam naman natin ngayon na more and more we have vertical buildings, no? Condominiums. You have limited space, townhomes, and because of those limited space, people still want to enjoy greenery, no? It's always nice to have a garden in your home.
Mayroon ding green wall sa reception ng gusali at kung aakyat ka naman sa rooftop nito, ay makikita mong luntian din ang kulay dahil naman sa green roof. Uso na ang green wall at roof sa Europa at sa mga bansa sa Asia tulad ng Singapore. Katunayan, may mga incentive ang kanilang gobyerno para sa mga magpapagawa nito tulad ng mas mababang buwis. Para sa mga environmentalist, isa ito sa mga posibleng solusyon para matugunan ang problema ng air pollution sa Metro Manila. Sa datos kasi ng DENR, aabot na sa 130 micrograms per normal cubic meter ang total suspended particulates o mga mapanganib na mga kemikal sa hangin sa Metro Manila. 90 micrograms per normal cubic meter lamang ang international standard sa buong mundo.
Some plant species are very good in absorbing pollutants, no? So it helps purify the air. Second, it also helps reduce the heat, no? As in a concrete jungle like Metro Manila, having green wall, it helps absorb the heat. So it reduces temperature. And by reducing the amount of heat in the environment, third, it saves you energy.
Sa mga nagnanais ng sariling green wall sa bahay, pwedeng-pwede raw ito.
It's important that we know the plant requirements, like the water, of course they need sunlight as well, and the substrate or the soil that they need inside the planter, as well as the way they also creep, or what type of plant are they? Are they hanging plants? Are they small shrubs? Or are they ground covers?
Ngayong hindi na mapipigilan pa ang pagtatayo ng mga gusali, tiyak na makikinabang ang lahat kung ang mga ito'y magiging kaisa ng kalikasan. Mariz Umali, GMA News.